May nagtag lang sa akin ito. Tungkol ito sa isang anak na hindi sumusunod sa nanay niya. Binigay daw lahat ng gusto nito pero matigas ang ulo at lagi daw sumasagot-sagot sa kanyang ina.
Pinadisiplina kag tarong. Ano ko ana ana ha? Ana ana ha? Sobraan na ka ha? Kada mauli ko diri wala ka. Ako'y magbuot gani, ako'y magbuot kay ako'y mong inahan. Ako'y magbuot. Pagka ba kanang imong utok ba, asa man imong utok? Asa imong utok? Asa imong utok? Nagtarungon ta kag istorya nga kalma, di ka kasabot. Mutubag-tubag gihapon ka. Unsa ingon ni Alin, iuli na imong anak didto oy.
Ang ganan man gid kumuli.
Bitaw iuli ta ka. Tanaw na to. Bantay bitag mahuman imong klase, di ka muuban ako ha.
Sure.
Yatod ta kasi mong amahan.
Sure.
Wa nimo natilawan diri, didto nimo matilawan.
Bugog pa kay ang alin na.
Bitaw, wa bitaw kay paki. Kinsay mo himo sa imong assignment? Kinsay tighimo? Kinsay tig-drawing?
Gihapon, mali gihapon.
Tanawa, di ba? Wa kay paki pero gapangayo kag kwarta mo na nagpakaon nimo. Wa kay batasan, tarungon kag istorya, ginhatag imong gusto. Nang imong babak, sugkay ka motubag, sugkay ka motubag. Sobraan na ka ha. Kada na moabot ko dis balay, wala ka dire. Sobraan na kay kami ka, ginahatag na imong gusto, unsa pay ginapangita nimo? Unsa pay ginapangita nimo? Kani oh, gipalit na ko na para nimo. Gipalit na ko na para nimo. Kay gusto ko tan-awon kas mga tao nga tarong kag kuan mga gamit. Tarong ko nimo ha. Gihatag na ko unsay gusto nimo. Gihatag na ko unsay gusto nimo. Buora nimo ibalos nako. Abnormal ka? Ano mo tubag-tubag magaingon ana, isi-isihon ra ko nimo tubag. Ha? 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 Isi-isihon ra ko nimo tubag, isi-isihon ra ko nimo tubag. Sobraan na ka ha? Wa kay batasan bata ka bisag unsaon ka pagdisiplina. Pawa diri, gawas. Gawas. Gusto ka mulayas mo kuan, mulakaw-lakaw ul ayo naguli, lakaw na. Gawas na. Gawas na. Ay naguli, gawas. Gawas na. Gawas. Gawas na gani, gawas na. Gawas na ba? Kay baga man kamignaw, baga man kamignaw ni Allen. Baga man kamignaw. Sige, sige. Sige, bunali ko ana, sige. Bunali ko. Sige. Bunali ko. Musukol ka nako. Bunali ko. Muyon ka baga mignaw ni Allen, kano sa amin nagpabaga ni mugnaw? Ngano ikaw nagpakaon namo? Ha? Amoy mo magabaga mignaw. Mangutan ako nimo. Masubraan na ka. Kami pa'y bagagnaw, kami nagpakaon nimo.
Kung imong utok abnormal kaayo, tinuod lang. Maayo ra ka moatubang sa ubang tao. Imong mga amiga mayong smile smile nimo. Pero bati kay kag batasan sa imong ginikanan. Mura ni balos nimo. Wa kay batasan. Di na ka makasilpon. Awa, di na gyud ka makasilpon, timan ina. O bitaw, wag bitaw. Di na ka makasilpon, timan ina.
Sis ka ba ko?
O bitaw, timan ina. Abin mo gihatag na ko na.
Sure.
Ibaligya ko na. Nagsugod-sugod na ka, ginahatag na imong gusto. Paghalos gani, di na ka mukha man siguro nabuang na kano, kay di ka mukaon sa tamang oras. Usa ko muhawa, usa ko muuli, naisud-an diha. Muli ka gikaglang, nakaanda nimo pagkaon, sa pay gusto nimo. Di ko mulakaw og di ta ka malutuan. Kada inig uli nimo kag eskulan, makakaon kag tarong. Sige, pangita nimo Mika. Adto ka sa walay mga kuan, adto ka sa ibuhang puy-an na gustong puy-anan nga way halos makaon. Sobraan na ka. Nasubraan na ka. Isog man ka, bunali ko. Sige. Isog ka? Bunali ko. Isog man ka ka. Isog man ka ka. Sige. Isog man ka ka. Ibunal! Ibunal! Ibunal nako. Sige, ibunal nako ba? Ibunal nako. Isog ka, di ba? Mupatay kag inahan. Bunite! Bunite! Isog ka, di ba? Bunite! Ibunal sa ko, ah. Siguro na lang mamatay ko. Sige.
Banana buyag mo.
Mo gani, oh. Sige, ibunal gani sa kuha. Isog man ka ka. Musukol ka, di ba? Ayaw nang ingon ana ba ba ra kay alanganin kaayo.
But ka.
Musukol ka, di ba? Tarungon kag istorya ubanon tas tinsi kay nako gusto paliton para nimo.
Dili gani ko no, dili gani ko.
Pero magsikap pa ngayo kwarta. Pahawa diri ha.
Pamug man.
Pahawa diri og dili ka gustong pitulon na imong kinaiya, pahawa diri.
Dili.
Hawa diri. Sobraan ka na. Bitaw. Sakto man imong kamot ka nang magsikap pakyo-pakyo nako. Sakto ba na imong kamot siya? No. Sakto na. Sobraan ka na. Sobraan ka na. Sobraan ka na. Sige. Sige, sige. Sobraan ka na, ha? Nasubraan ka na, ha? Nasubraan ka na, ha? Sobraan ka na bisag unsaon ta kag istorya kalmado kay dili ko gusto masuko kay mao ni akong baba. Pero mao gyud na imong ikuan ako.
Tanaw, pila na ko ka beses na imo kong gidugan. Pila na ka beses nga akong lawas imong gidugan. Pila na ka beses na akong lawas imong gipadugan. Wa gani ko ingon sa akong ginikanan sa una. Hawa diri, gawas dito. Gawas. Gawas na. Gawas na. Pila na ka beses nga imo kong gipadugaan, Mika? Pila na ka beses? Pila na ka beses kung nimo giingon ani? Tarongon kag istorya, di ka kasabot. Unsa ba may gipangita nimo? Unsa pa gipangita nimo? Pasalamat gani ka kay naa kay inahan mo atiman nimo ang ubang mga bata, Mika, mulaag. Way kaon, eskwela, way kaon.
Mas okay pa to eh.
Mo na gipangita nimo, di ba? Hawa dire.
Mas ganun pag
Hawa gani dire. Gawas na. Ang ako ami ka para sa imong kaayuhan, dili para sa amuan ni kuya nimo Allen. Ginahatag imong gusto, Mika. Sobraan na ka.
Okay, what I can talk about here is my experience. Nung kaming magkakapatid ay nasa poder pa ng aming mga magulang. Lumaki kami, by the way, ng late 80s to 90s sa probinsya ha. At para sa aming mga magulang, ang pagsagot sa kanila or kung mag-attitude ka means kabastusan na or equivalent na hindi mo sila nirerespeto. Pinalaki kami na hindi kami sumasagot ng ayoko. Ibig sabihin, kapag meron silang inutos sa amin, especially sa mga gawaing bahay ha, ay hindi kami dapat sumagot ng ayoko nga or mamaya na lang. Walang problema sa mga magulang ko kung meron kaming mga hindi pagkakaunawaan na nauuwi sa pagtatalo. Pero dapat hindi mawawala yung respeto. Hindi naman agad-agad na papaluin kami, no? Usually may tatlong warnings bago mados por dos. Pero ang palo namin ay laging sa puwet lang at hindi kung saan saan parte ng katawan. At ang tagapalo namin ay ang aming tatay. Yung nanay ko, like the usual nanay, maiingay, pero hanggang pingot at minsan kurot pag inis na inis na siya sa aming magkakapatid. Pero alam niyo ba, na tinatanong kami muna ng tatay namin habang nakadapa kami, bakit ba dapat kami paluin? He makes it a point all the time na alam namin ang rason bakit kami papaluin. Pag hindi malala yung kasalanan namin, ay isang palo lang. Pero pag sobra na, ay tatlong palo maximum. Ako, madalas, pagkatapos paluin, ay mag-iiyak at magmumukmok sa isang sulok. Minsan, mag-iinarte na hindi kakain. <laughs> Wala mag-aaya, mamimilit or manunuyo sa amin magkakapatid para kumain. Basta ang oras na kainan ay laging 6 a.m., 12 noon at 7 p.m. Kapag wala ka sa pagkainan ng mga ganong oras, eh bahala ka na. <laughs> Bahala kang magpakagutom kasi wala ka na makakain after noon kasi nga pinapakain sa aso yung mga tira-tirang pagkain. Pero alam niyo ba, sa tuwing after namin mapalo, bago kami matulog, ay lumalapit kami sa aming mga magulang, hina-hug nila kami at nagsusorry kami sa kanila. Laging ganon, hindi kami natutulog na meron kaming galit sa mga puso namin. Dagdag pa dito siguro ay nakatulong sa pagpapalaki sa amin na minsan ay hindi kami pinahiya ng magulang namin sa ibang tao or kapag nasa labas kami. Hindi kami pinapalo or sinisigawan in front of other people. Isang matalim na tingin lang. <laughs> Makuha ka sa tingin kumbaga at alam na namin magkakapatid na lagot kami pag uwi sa bahay. Pinalaki kami ng mga magulang ko magalang, disiplinado at may takot sa Diyos. At para sa akin ha, ito yung pinaka-importante sa pamilya. Making God in the center of your family. Dito sa video na napanood natin, makikita natin yung frustration ng isang ina na kahit ginawa na niya lahat, binigay niya lahat-lahat sa kanyang anak, eh ganyan pa din at lumaki na matigas ang ulo bukod pa sa masyadong palasagot. Siguro po, ang problema dyan, nanay, ay yun. Kasi binigay niyo lahat sa kanya. Nawala na siya ng appreciation at naging ungrateful na siya sa inyo. Kasi po para sa akin, dapat habang bata pa ang mga anak natin ay ipaliwanag natin na hindi lahat ng gusto nila ay makukuha na lang nila basta-basta. Iba-iba po tayo ng estado sa buhay, hindi porket meron ang kalaro nila or yung kapitbahay natin or yung kaklase nila ay dapat meron din sila. Tingin ko po dito sa relasyon nyo ay parang kulang po kayo ng openness sa isa't isa. Marahil siguro nung nakita nyo na matigas na bigla yung ulo ng anak nyo or sumasagot na sa inyo, basta-basta nyo na lang pinalo na hindi nyo muna kinakausap or tinatanong. Baka mas nauna po yung pananakit nyo sa anak nyo kasi po pag ganyan ang bata sa magulang ay ibig sabihin ay may hinanakit yan sa inyo. Kaya kausapin nyo po ng maayos, hindi palo dito, palo dyan. Naku, eh kung papalayasin nyo naman po yan dahil sa sobrang galit nyo, eh baka mas lalong mapariwara yung anak nyo. Babae pa naman. Ito po ang pagsagot ng ating mga anak sa atin ay natural lang. Lahat ng kabataan ay dumadaan dyan. Miski tayo, nung bata pa tayo, nasagot or nangangatwiran tayo sa ating mga magulang kasi sinusubukan natin kung makakalusot tayo or minsan feeling natin hindi nila tayo maintindihan or hindi nila tayo pinapansin or pinapakinggan. At ang pagsagot, ang way natin to express our anger or disappointments. And as parents, huwag natin itong i-ignore. Kailangan nating intindihin yung underlying reasons why our child answer back to us. Dapat tayo mga magulang marunong ding makinig sa ating mga anak. Our kids also need to be respected. Kung magiging aggressive tayo sa pakikitungo sa ating mga anak, eh di expect mo din that they will do the same. Children are needed to be treated gently and kindly. At bilang mga magulang, tayo ang main reason bakit ganyan ang asal ng ating mga anak. Kasi most parents, iba, tend to have this mentality that they shouldn't be questioned. Tapos pag nag-disagree yung mga anak natin, sasama agad ang loob natin, eh, iba?
As parents, yes, I am with you. I agree that you are the voice of authority, but that doesn't give you the jurisdiction to be a dictator. So my solution here is to listen, understand, and talk to your child. Kasi the values that you instill in them, like yung hindi mo paggamit ng violence or hindi ka kaagad nagsisisigaw or nagfi-freak out every time may nagawa silang mali. Instead, you're doing your best to understand them better and let your pamamalo or any form of punishments match their crime. You will gain their trust. Huwag natin alisin yung loving environment sa mga anak natin kahit anong mangyari. Para naman sa mga kabataan dyan, just a gentle reminder lang din, no? To love, honor, and respect your parents whatever happens kasi ginagawa nila ang lahat para sa inyo. Magiging magulang ka rin balang araw at mararanasan mo rin kung ano ang pagtrato mo sa magulang mo. Tandaan nyo ha, walang anak na magiging successful sa buhay kapag salbahe sa magulang.